At least nakatikim tayo guys ng hatak guys. Nakatikim tayo ng hatak! Oh, yun, di pata Michael Jordan! Woo! Bakit ngayon lang?
Bakit ngayon ka lang?
Ngayon ka lang.
Bakit ngayon kung kailan?
Guys, kung kanina natin ito nakuha guys sa may tournament natin, 1,200 riyals yan guys.
Mildos. Mildos.
My God! School supplies na sana ng mga Junanax ko yan. Hey, what's up happy people? And welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so balik po tayo dito sa spot natin kung saan tayo nakadali noon ng nung nakaraan ng ano, tawag ito ng mamaw na queenfish. Okay, so kasama pa rin natin siyempre yung mga tropa natin. Si Idol OJ, si Ma'am Anilin, si Cap Nonito, at saka siyempre si Idol Joseph Octavo. At ito, nakakasama rin natin siyempre si Mr. Taggles. Ayan si Mr. Taggles. Ang tropa, alright. So, tara let's! It's fishing time! It's fishing time! Siyempre, ito, yung mga solid na followers natin guys from Syria. Okay? Si Bro Muhammad. Alright. So, sana makachamba ulit tayo guys para maka-exercise naman yung kamay natin. Alright. Ang linaw ng tubig guys. Ang ganda. Wow. Sana may activity ng isda dito ngayon. Sana. Alright. So ayan si Idol Joseph at saka si Cap Nonito. Yan. Andito na po yung buya na palatandaan natin nung nakaraan. Ito yon, yan. Ito yung puti na yan. Yan. Yan po ang palatandaan natin. Eh. Alright. Strike agad ako pre oh. Ito.
Oh, ginawa niyo no.
Oh, strike na agad.
Bakit sa tournament wala yan? Oh, sa inyo eh.
<laughs>
Magaling ako pagka walang tournament eh. Hamor, sumusunod eh.
Ayan ka na siguro nag-strike sa akin pre mo.
Ano rito, sumusunod lang eh.
Malayo pa pre?
Sa kantil. Hamur eh. Pan-champion, no?
Uy, pugarya. <laughs> Hee!
Champion sa...
Ale. Grabe, hamor agad oh.
Huwag kayo lumapit sa kantel. Natakot? Hindi, nasa kantel sila.
Alright. Uy, grabe oh. Ew.
Dali nga, maniguro muna ako. Nasaan na ba yung dulo? Yun.
Gusto ko ma-vlog din ako ni Papi. Kailangan makahuli ako. Gusto ko maglakad si Jettro dito.
<laughs> Hayop na yan. <laughs> Ikaw ang lumapit dito. <laughs>
Tara na.
Grabe, strike naman si Joseph ulit oh. Lapis kung kailan. Kanina ka kailangan. Ay! <laughs> Sumusunod. <laughs> Alright, fish on din si Erwin, no? Ew! Asa ka pa?
Oo. Oo. Oo, ha?
Ano? Ano yan?
Oh, hindi yumuyugyog. Huwag ka nang umasa.
Pole hook eh. <laughs> Sige nga, ano yan huli ni Idol Erwin Tagle, aka Biohazard.
Oh, hamur din. Nasunod ka? Oo. Kung nasunod, hamur. Pwede, pero mo yung tangkad nyo. Eh, dalawang daliri ng paa na ang aking nakatuon eh.
Ang layo noy. Uy, grabe, hamor din oh.
Tara, hawak.
Hamor din, hamor din.
Hawak mo, hawak mo, hawak mo.
Ay, grabe. Hayop ka.
Huwag mo murahin.
Ay, fish on tayo guys.
Marireklamo sa pinutukan to.
Kanina natin to hinahanap sana. Ay. Ito sana guys ang pang school supplies natin. Bakit ngayon ka lang? Eh!
Hamor din yan, hamor.
<laughs> Tumatalon yung amor na pre. Tumatalon na yung amor. <laughs> Hayop na yan. Halika dito.
Nakulitan na hamor.
Kinain ng hamor pala oh. Latib barya. Huwag ka na mahiya. Halika na. Ha? Kung kanina ka sana. Eh. At least nakatikim tayo guys ng hatak guys. Nakatikim tayo ng hatak. Oh, yun di pota. Michael Jordan. Woo! Ay, yun di pota guys. Kita niya, kita niya, kita niya, kita niya. Again, again, again. Sige na.
Again, again.
Again. Talo na. Malaki to guys oh.
Kita mo naman, nilalapitan na kita, tutulungan
Yun. Oh. Hinagat niya pala talaga. Nakagat niya. Yan siya. Yan. <laughs> Hey. Witty wiw. Champion sana to pre. 1-2 sana to, 1-2. Woo. Yan siya guys. Oh, yan. Alright. Oops. Come to Papa Joseph. Come to Papa Joseph.
Tubo.
Ayun. Ah, sus, grabe. Walang kawala pala pre. <laughs> Dalawa pala eh. Sandali eh, ano kong drug. Yan. Ay, salamat. Bakit ngayon lang?
Bakit ngayon ka lang?
Ngayon ka lang. <laughs>
Bakit ngayon kung kailan?
Guys, kung kanina natin ito nakuha guys sa may tournament natin, 1,200 riyals yan guys.
Mildos. Mildos.
My God. School supplies na sana ng mga junanaks ko yan. Eh.
Ito pa may kasama yan dito yan.
Ayun guys, oh, dami no.
Uy, putian sa akin ang sakay ano, yellow.
Aray.
May hamur, may dalawang hamur at saka isang queen din.
Aray.
Okay.
Aray. Aray. Guys, oh, tingnan mo.
Apat na oh. Ay, grabe may hamur. Laki ng hamur oh.
Kita niyo yan.
Sus, grabe naman oh.
Dito yan sa mamaw spot.
Wow. Yes. Mamaw spot ni Tatang Adventure.
Idol, lapu-lapu na lang, all na.
Ha?
Lapu-lapu na lang, all.
Ayoko ng hamur pre. Allergy ako nun. Salmon ang gusto ko.
<laughs> Ano mo kasunod mo?
<laughs>
Huli hamor.
Ha?
Hamor.
Okay guys.
Idol, pupunta ka to.
Nagpatag na ulit yung tubig. Wala na. Wala nang ka-action-action. Buti ka mo nakaisa pa tayo. Oh my God.
Isa to.
Wala! Diyan ka muna!
Diyan ka na, diyan ka na.
Ay na yan, nung sama-sama ka dyan. Hindi kami nakakahuli tuloy.
Sabi sa'yo, baliktarin mo kasi.
Tara.
Siyang busitin mo. <laughs> Kaya nung nilapitan ko siya, <laughs> ako nakahuli.
Ah, nakahuli ka na rin.
Oo, isang lapu-lapu.
Ayos.
Akin putang ngayon pa kumagat pre. Lapis oh, putang ina, pang champion na sana yun.
Malaki rin.
Hayop.
Ako nga ba, haramor eh. Oh, kabilahan eh. Kagat eh. Oh, sagpang eh.
Kagat, oh.
Hamor yan.
Ay,
Yung kagat na ganyan?
Kasi kung barakuda, di may sugat.
grabing laki oh. Oh.
Bugas yan.
No.
Hamor, grabing hagat yan oh, tingnan mo.
Kagat.
Good size na lapu-lapu eh.
Ano?
Lechugas oh.
Kanino ba to?
Mahusay ito.
Alin?
Yung sa'yo.
Ah.
Oh, yun ang sa akin ng isa oh.
Yan kaunahan.
Ah.
Dapat talaga walang tournament.
Sayang.
Nakakahuli maayos.
Ito sa'yo.
<laughs>
Pang Grand Slam sana, oh.
Oo nga.
Alright guys, so ito. Mga solar power ng mga anglers oh. Ayan. Solar power. <laughs> Ayan, tirik ang araw, banat pa rin.
Oh, malalim dito. Huwag kayo lalapit dito, malalim.
<laughs> Malalim ba?
Malalim, oh.
Lalim.
Galing ko, eh.
<laughs> Alright. So, okay guys, so tama na. Ahon na tayo at mainit na po. Okay, so sayang po yung ating silka papaya na ginagamit sa kutis natin at masusunog lang. <laughs> Ayan, si Tatang Adventure. Okay, at syempre si Biohazard. Paki-follow na rin guys ng page ni Idol Erwin Biohazard Taggles. <laughs> Alright, so si Idol OJ at saka si Cap nito ando na. Wala ka na. At syempre yung follower natin na si Muhammad na from Syria, andun pa rin. Nagmumuni-muni.
Wala na, lumayas na.
Okay guys, so tama na. Ahon na tayo at mainit na po. Okay, so sayang po yung ating silka papaya na ginagamit sa kutis natin at masusunog lang. <laughs> Ayan, si Tatang Adventure. Okay, at syempre si Biohazard. Paki-follow na rin guys ng page ni Idol Erwin Biohazard Taggles.
<laughs>
<laughs> Alright, so si Idol OJ at saka si Cap Nito andun na. Lalakad na. At syempre yung follower natin na si Muhammad na from Syria, andun pa rin. Nagmumuni-muni.
Wala na, lumayas na.
Ayun oh.
Hindi sa'yo.
Hindi sila makakauwi eh. Nakakonvoy sa atin yun, hindi nila alam yung daan. Ano ka ba?
Lumayas na.
Lumayas na?
Oh. <laughs>
Okay. Grabe yung mga alaga ni Idol Tatang oh. Sumusunod lang sa kanya yung mga alaga niya oh. Ariga yung mga bagong pet.
Come to Papa.
Ay grabe naman yan. <laughs> Mga ho. Panalo.
Wala, ito lang nakayanan ngayong araw na ito.
Ay, yan ang nakayanan. Ay grabe naman yan. Ew. Na-bless naman tayo guys sa ating spot ulit. Okay, kahit paano nakadali tayo ng queen fish. Tapos si Idol Joseph naka queen at saka hamor. At saka yung isang hamor sa kay Erwin Taggles din yan. So kahit paano meron tayo. Okay, so kita-kits na ulit tayo guys sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. So don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing.